Magandang araw muli mga ka-cycle. Kung matagal na kayong nakakapanood sa channel ko, malamang alam nyo na yung ginagawa ko sa bike ko. Pero kung bago lang kayo, recent lang kayo nakapanood, pwede nyo na may check yung recent uploads ko para malaman nyo kung anong ginagawa ko sa MTB ko. Ngayon, yung bike ko kasi, nasa uri to ng budget bikes lang, yung mga pyesa niya. Bakit ko siya ginagamit sa hardcore ride? Pero bago natin simulan yon, i-bike check muna natin yung bike ko kung ano yung mga bagong pyesa niya o yung mga latest parts niya sa ngayon. Ilan lang naman yung napalitan. Anyway, tara simulan natin. Advance ko lang ulit, maraming maraming salamat po sa mga nagbibigay. Wala naman ako kasing pambili talaga ng pyesa. Ilan lang yung nabili ko pa dito parts. Buti na lang may kahit pa paano may nagbibigay. Mas maganda sana kung bili ko talaga. Eh sa ngayon wala pa. Kaya anyway,
Ang tanong, bakit?
ginagamit ko sa hindi recommended ng paggagamitan. Unang-una dahil walang budget. Yan ang unang-una. Siyempre kung may budget naman, ba't hindi ka bibili ng magandang pyesa? Lalo na alam mo naman yung mga pinagagawa natin. Medyo ano na, malakas makasira talaga ng pyesa. Pangalawa kasi hindi ko inaasahan talaga magugustuhan ko yung pagbabike sa trails. Kasi kailan lang naman ako natuto mag-trails.
2 taon pa lang mahigit o 2 taon. Yan, dito rin ako nagsimula sa Neapolitan. Paikot-ikot lang. At yun ang makapunta ako sa iba't ibang lugar. Katulad nung Pangarap Trail, saka yung Mount Balagbag. Yan yung dalawang nagpatindi ng gusto kong subukan lalo yung hardcore ride. Kasi yung Mount Balagbag, kung napanood nyo sa video ko o kung hindi nyo pa napapanood, ilalagay ko yung link sa baba. Nasarapan ako doon sa batuan ng <laughs> Balagbag. Kasi sa Mount Balagbag ko na-experience din yung dating napapanood ko lang. Kaya napasarap. Pagkatapos, sinubukan kong mag-practice ng jumps. Dito rin sa Neo, yung gap jump. Yon, yun nandun banda. Yon. At nang may makilala akong ibang mga naglalaro din, yun, lalo nag-intensive pa yung gusto kong matuto pa. Gusto ko pa mag-progress sa trails. Kaya yun, nakapunta ako sa iba't ibang lugar. Simula dito malapit sa QC, yung Komodo Trail. Yan, sarap din dyan. Pagkatapos, Heroes Trail. Doon ako natutong mag-dirt jump kasama si Dirt Bike Ali at si Sir Core. Pagkatapos, Heroes Trail. Ano pa ba? Filinvest Trail. Yan, sarap doon. Kung gusto mong matuto ng jumps, punta ka lang doon sa Filinvest Trail sa Alabang. Patiis. Yan, lalo na nung masubukan ko yung Patiis, lalo ako nasarapan. Huling-huli ko napuntahan na hardcore technical antenna. Yan. Kaya yun, lalong napasarap yung paglalaro ko sa trails. Hindi ko inaasahan. Parang hinahanap na ng katawan mo eh, na gusto mong <laughs> mag-trails. Lalo na pag nasubukan mo yung mga ganong discipline. Ang huling-huling dahilan, kasi gusto ko rin ma-inspire yung iba na kahit hindi naman ganun kaganda yung bike natin, pwede naman tayo mag-practice ng mga ginagawa nung may magagandang bike. Yun yung pinakaisang layunin ko. Kahit hindi maganda yung bike natin, nakakalaro tayo, na-experience natin yung kung ano yung nararanasan nung may magagandang bike. Yun. Bilib nga ako sa bike na to eh. Kahit ganito to, <laughs> lumalaban eh. Siyempre may nasisira, lalo na yung RD, yung hanger. Yan, nasisira siya. Yung spokes, kasi mga budget parts lang kasi siya. Yun ang hindi naiiwasan. Yung rim, medyo lumalaban pa. Yung gulong, natural lang naman yan, napupudpod. Itong ano, yung grips. Salamat ulit sa nagbigay po. Napunit yun nung natumba ako sa <laughs> Filinvest OTB.
Yun lang mga ka-cycle, wala na akong ibang masasabi sa bike na to kahit ganito to. Nakakalaro naman siya ng na-experience na ibang magandang bike.
Pero mga ka-cycle, please lang hindi ko nire-recommenda yung mga piyesang gamit ko na budget parts.
Ang inaano ko lang, pwede ka naman mag-practice. Pero hindi talaga siya recommended ha. Kasi baka mamaya ako sisihin nyo pag may nangyari sa inyo.
Ganun pa man mga ka-cycle, try nyo rin mag-trails kasi
pansin ko masyadong marami na yung naglo-long ride. Hindi ko naman sa pinapakialaman kayo. Siyempre may kalayaan kayo kung anong gusto nyo. Subukan nyo lang mag-trails kahit minsan. Kahit dito sa Neo, kahit sa mga basic trail. Baka malay nyo, matulad kayo sa akin na hindi ko inaasahan, gusto ko pala talaga mag-trails. So yun, hanggang dito na lang mga ka-cycle. Baka humaba pa yung ating video. Sana nagustuhan nyo yung content na to. At kung hindi pa pala kayo nakasubscribe, please hit like and subscribe button dyan sa baba. Maraming maraming salamat. Ride safe and keep shredding. Alright. Muli mga ka-cycle, hindi ko nire-recommenda na gamitin yung mga budget parts sa ganitong laruan o discipline. Kung susubukan nyo man, ride at ride ano? Kung susubukan nyo man, do it at on your own risk. Ano? <laughs>